Nag-rides ako mag-isa. Si Scoopy Monster. Ayan, pamilmitan yan mga katasyo. Nakakainggit, wala tayong dalang pamilmit kaya manunod lang tayo. Tasyo.
Times are late under the moon. And I
Good morning. Ayan. Nag-ride ako, nag-rides ako mag-isa. Nalagyan ko sa bukid. Ayan. Ako sa bukid ngayon mga katasyo.
One, two, three, go. Bagay tayo, bagay, bagay tayo. Bagay tayo, bagay tayong dalawa.
Ayan, marami mga ibon. Mga ibon sunog kung tawagin. Ayan. Sa bukid. Ito yung motor kong ginagamit. Si Scoopy Monster. Ayan yung motor ko mga katasyo. Yan yung ginagamit ko na service. Ayan, ganda rito sa bukid. Relax, relax ng konti. Ah, may ano rito. Bukid, relax. Nag-solo rides muna ako mga katasyo. Kasi linggo ngayon, walang biyahe. Kaya naisipan kong mag-rides ng konti. Kabilaan niya, bukid mga katasyo.
Tabing karsada, tabing karsada lang to mga katasyo, kaya pwede kang mamilmit dito. Daming namimilmit dito, kaya lang maaga pa eh. Kaya konti pa lang namimilmit. Mamaya puno na to. Ayun na, meron namimilmit na ron. Oh. Bandang dulo. Ayan, pamilmitan yan mga katasyo. Ito, pumupusag oh. Nakakainggit, wala tayong dalang pamilmit, kaya manunod lang tayo mga katasyo. Ayan, nasa kuya oh. Boss, marami bang nakahuli?
Wala, ngayon lang kami nag-testing dito.
<laughs>
Ano lang, yung libangan.
Ah, sarap yan eh. Sarap liba kayo doon, oh. Mukhang marami sa dulo, no? Ayun na, sa gitna. Ayan mga katasyo, yung si kuya namimilmit oh.
Nagaling.
Ala boss, dito lang, taga dito lang ako eh. Eh,
Ewan ko lang kung bakit mayroong may-ari nito dito.
nagbablog lang. Hindi, wala. Maraming namimilmit dito eh. Araw-araw na nakikita ko. Wala naman nakalaan eh. Kasi ano yan eh. Open ang ganda na. Kaya marami namimilmit eh.
Doon kasi sana maganda, doon sa pinunta namin nung nakaraang linggo.
Oo.
Kaso ang problema, hindi kami pwede pumunta doon ng kami lang. Kailangan kasi pag
Doon sana sa may likuran, sa may garahe namin dito. Kaya lang, ang daan doon pa yata sa kabila. Doon marami, talagang marami mga isda doon. Sa likod ba nito oh? Di ba? Ito, ito, ito. Ito, ito.
ah,
Tapos sa likod niyan, yung garahe namin sa kanan eh. Garahe ng mga truck. Kaya lang ang daan, hindi ko malaman kung doon sa kabila. Kasi, oo, sa kabila dito. Sa may likod ba? Sa may likod. Doon marami talagang isda doon. Marami rin isda doon. Tsaka doon wala pang namimilmit.
mahirap kasi yung, mahirap kasi pag dito kasi talaga napakaganda kahit sa ganito lang o sa ganyan mo lang ilaglag.
Ang problema. Oo.
Napakarami.
Ay, nasa gitna na yung isda.
Eh,
Ano?
ano, maliliit yan.
Sa gitna na yung mga isda, mga katasyo.
Maliliit.
Ito yung service natin. Si Scoopy.
Mamaya rito, boss, makita marami na. Maga pa lang, marami na may milmit dito araw-araw.
Mga liwalo yung nahuhuli, liwalo, nakahuli na yun, liwalo. Makapal yung kaliskis.
Ah, may ibon pa mga katasyo.
Kala ko may melwit ka, nag-vlog ka lang pala.
<laughs> Ah, nag-vlog lang ako. Nagbablog lang ako, boss. <laughs> Pag kasi ano, Lunes hanggang Sabado, bibiyahe sa truck. Eh, pag ano, bago bumili ng ulam, namamasyal ako. <laughs> Eto nga, yung namimilmit, nakita ko. Mga katasyo, medyo madalang pa yung kumikibit kasi maaga pa. Pero maraming nahuli dito mga katasyo. Tiyaga-tiyaga lang po talaga. Para lang po panliligaw yan, kailangan eh, huwag kang maiinip para sagutin ka ng iyong minamahal. Iyan.
Oh, binibini, just touch my body.
Iyan. Ano boss, wala pa ba?
Eh, wala pa.
<laughs>
Ubos na yung pain eh.
Ah, yan po yung aking service mga katasyo. Ayan, ito. Si Scoopy.
Two, three, go.
Ayan.
Bagay tayo, bagay, bagay tayo.
Mga katasyo. Pitong taon ko na pong kasama sa paghahanap buhay yan. Pitong taon. Mga katasyo. Si Scoopy na to. Ayan, bilmit, bilmit. Bilmit, bilmit. Nakakaingit kasi wala akong dalang bilmit mga katasyo. Gusto ko rin mamilmit, kaya lang wala akong dalang bilmit. Nakakaingit, puro manunod ka lang. Parang ano lang yan eh. Sila may kasamang may kasamang syota, ako wala. Sila nagsisiya, tas ako ano ilang panonood sa kanila. <laughs> Maraming shout out po sa inyo mga katasyo. Ayan.
Mga katasyo, wala pa silang nahuhuli eh. Ah, si kuya, magkuko na naman, magbabato na naman ng ano. Panoorin natin kung baka makahuli na siya. Ah, boss! Laglag mo na para makahuli tayo.
Uh,
<laughs> Ay, babato ni boss yung kanyang ano, kanyang bilmet. Yun na. Ah, panoorin natin kung may mahuli.
sana makahuli para makita.
Oo nga eh.
Puro maliliit lang yan, oh. Puro maliliit.
Basta ba ganyan mga pumupusag, maliliit lang yan.
Dil nilambat yata dito kahapon yan eh.
Ay, nilambat na.
Nilambat yata kahapon yan. Pumunta dito yung ano, yung taga sa amin.
Yari pa ta. Uh, tag-saan ba kayo, boss?
Santol.
Ah, saan to?
Yan. May una ng Santa Isabel.
Ah, dito lang ako eh. Sa Mabulo lang ako eh.
Sa Mabulo ka lang.
Oo.
Hmm.
Gusto ko nga rin mamilmit, kaya lang problema nga, hindi ka makapamilmit gawa ng wala rin naman. Ayan na, kumikibit na.
Yung kumakain.
Ayan mga katasyo, may kumikibit na po. Ayan, kaya lang ayaw lulunin eh.
Oo nga, maliit yan.
Basta ganyan ano, kina, pag malaki kasi lulong kagad ano, lulong takbo ano.
Oo, tatakbo ka agad yan.
Kaya pong dadaan dito oh. Oh, mahabol pa rin ang kagat oh.
May yung malalaki talaga dyan kasi ayaw kumain siguro.
Mahabol sa ano.
Dami kasi eh, yung mga, mga pinaghugasan ng ano diyan eh.
Oo.
Yan ang mga kalabas ng mga tubo.
Ay, nahatak. Nahatak. Ayo. <laughs> Ayo. Nahatak lang pero hindi naman nilululun na. Maliit nga lang yan oh.
Oo. Kaya lang.
Doon sa gitna, mukhang marami, no? Ay, mupos, malalaki, no?
Lambat yan, ubos na.
Oo. Ah, mga katasyo, di na po natin mantay yung paghuli ni Kuya. Mamaya na lang po. At please, like and subscribe po to my YouTube channel, Tazyo T V Clemente.